Sa dadaan natin yung spillway. Kapag umulan sa bundok, yun, then matatrap kami. Wala kaming way para makabalik agad nun. Tumamata ka, ano? <laughs> So what's up? Panibagong buhay na naman tayo. So ngayon, sumisikat na naman ang araw. Ilang araw din na maulan. Ngayong araw, Sabado, pahinga. Kasama buong tropa. Hinintay pa natin yung iba kasi nasa bayan pa. So marami ditong puno. Kalmado lang lagi. Hinihintay lang natin yung sasakyan nila Ivan kasi kami nakamotor. Si Jingjing, si Ivan, si Nonoy. Pupunta kami ngayon sa Tabion Liit Falls. No, irrigation siya. Doon, doon lang kami magre-relax. Magne-nature tripping lang muna kami. Ilang araw din na sunod-sunod yung pag-ulan, no? So mainit, tapos pagkatapos uminit, uulan na naman. Ano ba yun? Shoreline, shoreline ang sinasabi nila. Hassle sa mga trabaho pang araw-araw, yung mga hasi pang araw-araw, talagang hassle. Kailangan natin mag-relax eh, di ba? Kasi dami din trabaho, dami din mga racket, pero thankful tayo lagi, di ba? Kasi binibigyan tayo ng mga racket, binibigyan tayo ng trabaho. Kaya huwag tayong patamad-tamad. Paspasoy oh.
Di, banggay mo ako. Patay kaya ako niyan pag ako binangga ng ganyan.
Mauna kami. Hindi nga magsama. Let's go. Let's go, let's go. Makikita niya. Grabe ang ulanin. Sabihin mo natin sila Ivan kung ma-go tayo. Yan, madilim ang kalangitan. Doon sa pinakandulo yun, no. So, bale. Ebej! Hindi may isog eh. Yan oh, kasi ano yan oh.
Dapat putulan.
Dapat puputulin na to. Pero okay lang yan, hindi man yan. Hindi man yan tulong-tulo.
Ano, mag-go tayo?
Ano kaya yan?
Bakit? Madilim?
Hmm, yeah, sana. Magba kaya, Noy?
Malay ko yun. Nang alam dyan.
Pag malakas ang ulan, baba talaga yan.
Oh. Anong, anong, anong pwedeng maging ano?
Ayan na.
Decision? Hayop kayo, nag-yosi kayo sa loob. Ano, mag-go pa rin tayo? Ah, okay.
Ayos yan, yung ganyang langit.
Siguro.
Ayoko munang mamatay! <laughs>
Dilim na. Aramdaman na namin yung lamig. Yung lamig ng hangin, parang lalakas ang ulan, pero diretso pa rin tayo. <laughs> Huh? Yeah. Tabion na pala to mga brad. Tabion na, Tabion. Tabion, barangay Tabion. Dito kasi natin ipapark yung mga sasakyan, tapos yung motor. Sana hindi umulan. Uulan na sa bundok. Kaya mo? Bag!
Ano? Ano?
Apa? Caveman ay.
Bagay nyo kaya magdati. Ay! Kala ko sabihin ko sana na yun. Camera, ba't nandyan?
Malapit lang yung lakarin. Nakalakad na kami dito ni Alray.
Bakit?
Eh, dito tayo nagdaan ng Jay dati, hindi?
Yung nag... Oo, baga dito.
Bakit? Ano ka na?
Yung sa clay na truck?
Oo. May clay, may ano baga dyan. Yan baga yung ano, yung plastikan.
Yung plastikan?
Yan, maputik. Ah!
Dati sa sinuknikan.
May sapa tayo dito ang dadaanan. Ang lamig man din ng ano dito. Kuya, ma mamaya ka magpatugtog, makaka-copyright tayo. <laughs> Lamig dyan, jing ng ano.
Na.
Tubig. Malamig yung ano dito, tubig. May daan dito, may daan doon. Dito, dito tayo nagdaan na yun. Nakapunta ka na ba doon, Timothy?
Ha?
Nakapunta ka na doon?
Dito lang.
Putang inang ito. Hayop ka.
Hindi naman nakakapunta dun. Malinis ito, sir. Dito lang.
Oh, labahan.
Oo. Pwede na yan.
Hindi.
Sige na.
Yeah, daan ng artista. Paano yung daan ng artistahin?
Ayop ka, kaya
<laughs> Lamig ng tubig, ano?
ay, nakita ko na. Nakita ko yung panel ko.
Hey. Lupit dito.
Ha? Ha? Gusto kayo?
Doon.
Gi. Pumamata ka, ano? <laughs>
Kapitan! Delikado.
Kinabi.
Paltik yan ay. Spider-Man.
Hey! Woo. Okay din to minsan, syempre. Nakakapag-adventure tayo. Siya nga ano, natatandaan ko dito tayo dumaan dati. Paakyat tayo, syempre hihingalin. Ikaw hindi ka hinihingal. Hmm, muwon.
Sabi mo wala na ako.
<laughs> Sabi ano.
Nagsapat lang tayo kalaro eh.
Kung nagputing buhangin pala tayo, ganito din ano. Maganda yan kasi adventure. Bago naman, di ba? <laughs> Tangina. Oh, di ba yun? May dala yung galo, no? Hindi ka nahihirapan?
Hingalay na ako.
Nga bagay mga bagay sa palengke. Sa Naga.
Ano pa dito? Ganyan oh.
Dalawa-dalawa pa.
Malupit yun at walang hawakan yun.
Oo, oo, oo. Boy, doon papantay yung tala na.
Opo.
Sir.
Yung sunsunin niyo lang po yung wire.
Yung?
Diretso lang po yung wire.
Oh, <laughs> naglubog ka. Sige, salamat. Malapit na daw tayo. <laughs> Sunsunin lang daw yung wire. Yun ang sabihin nila. Yun ang sabi nila. Saan yung wire?
Wala death.
Ah, putik na naman. So, kung pupunta kayo dito, expected nyo na na maputik. Pero, Paragos nga yan. Dinaanan nyo ng Paragos, oh.
Yung ganong motor, pwede mo.
Ano, enduro. Madali din lang naman palang sunsunin. Basta dire-diretso lang. Ano na eh.
Yeah.
Yung kaninang sapang nakita nyo.
Doon lang po kayo makadaan sa may kawayanan.
Dire-diretso na. Kasi makikita nyo man yung ano, yung susog nitong ano, oh. Paragos.
Ayun bagang poste ng kuryente, oh.
Ano ano, Noy?
Yun, pag diniretso nyo yung ano, <laughs> dinaanan nating sapa, dire-diretso hanggang may makita kayong wire. Tapos, sundin nyo lang. <laughs> No joke. Hindi, normal lang yun talaga.
Kaya.
No? Pagpapunta bagat talaga, malayo ang feeling. Pero mahingal, ano? <laughs> Ayop. <laughs> Ah, happy tayo. Kaputik. Po, nagdire-diretso ko ang lakad.
Doon tayo mapahinga.
May, may ano, may kuprasan dun, no? Di pa ka, di ka pa nakakarating, nakaganyan ka na agad ang get up mo.
Are we there yet?
Eh kasi nga, na-slide yung paa ko.
Sis G nga ni, talsikan yung putik.
Siguro, siguro siya wala na dito na reading ng kuryente.
Hmm?
Solar na siguro dito.
Ano kaya, cottage yan o ano ng manok?
Direct. Pahulog ka.
Wag na.
Content lang. <laughs> Yan na, madi.
Alis na.
Yun ang content. <laughs> Yun ang content sa Jingjing.
Madi pahulog ka. Isang rolling lang. Magtuog ka na.
<laughs>
Grabe ang mga camera. <laughs> Kabila, back to back.
May mga bahay dito ng manok. Oh. Yan.
Di ba yan bahay ng manok? Yan yung mga cotton kuya.
Ay, oo, may video okay. Ito mga cabin. Akala ko bahay ng manok. Cabin! So, ang ganda kasi irrigation siya. Oh. Tapos ginawa niya ng mga cabin. Ayun oh, may C R dun. Ito yung irrigation, oh. Diba? Dito ba tayo naligo? No, dun, dun na yun, oh. Malalim yan. Malalim din dyan, no? Doon ka makaturo, di ka nga dito naka, nakakarating. Puro reklamo lang kaya tayo. Na. Uh, hey. Play. Ano ngayon yung clean as you go? Clay go?
Oo.
Yan, yung clay go policy natin, no? Sa lahat ng mga nag-nature, lahat ng mga kaibigan ko, lahat na nanonood, galiin natin na kapag alis natin yung napakagandang lugar, yung mga dumi natin, dali na muna natin, tapos itapon natin sa tamang basurahan para makaulit-ulit tayo. Imagine nyo, kayo yung naglilinis, makikiligo lang, libre, tapos ano, dudumihan nyo, iwanan nyo yung mga basura nyo. five thirty na, kailangan namin umuwi, no? Kasi lalakad pa kami, nasa ten minutes. ten minutes lang talaga yung lakad. Papalit pa sila ng damit kila Ate Susa.
Di pala pwede maghiga, natadala ako.
Try mo, dali, try mo.
Naagos.
<laughs> Uy, mamata ka, ano? <laughs>